Magandang araw o gabi man, Pilipinas! Dito sa ating topic ngayon mga idolo, medyo nakakalugmok tingnan itong patuloy na pambubuli nitong mga Chikwa, ng mga Chinese na ito dito sa ating uh, teritoryo mismo, dito sa West Philippine Sea. Sa nakaara- nakaraang araw ay uh, nagre-research ang ating mga marine biologist, mga taga B F A R, diyan po sa West Philippine Sea. Ang ginawa nitong mga Chikwa na to, nagtala ng helicopter diyan, nagpalipad ng helicopter. Nag-hover ito. Meters away. Ha? Ilang metro na lang po ito from the ground. Sa lakas naman po talaga ng puwersa ng hangin. Gawa po dito sa ilisi ng helicopter ay talagang halos malipad itong ating mga kababayan. Almost ten minutes nilang ginagawa yan. Napakawalang hiya talaga tong mga to. Para makuha natin ang naratibo, tingnan natin ang uh, video mga kababayan at mga idolo. O, tingnan mong ginawa. Ating mga kababayan yan ha, mga barin, marine na uh, biologist yan. Nag-uumpisa na silang nagre-reclamation dyan. Hindi sa kanilang teritoryo yan. Napakalayo po sa bansang China, yung areang yan. Napakalapit na yan sa Pilipinas. Sa loob na yan ng two hundred nautical miles. Sa ating teritoryong teritoryo talaga yan. Tingnan ang ginawa ng mga chikwang ito. Kawawa. May bato sana eh. Sarap batuhin eh, no? Sa lakas ng puwersa ng hangin yan pababa, halos malipad ang ating mga kababayan, ang mga scientist na naandiyan. Hindi na naawa. Nakakalugmok. Parang gusto nang humawak tuloy ng armas at may pagdigma na lang. Alam mo, ano magagawa ng ating uh, mga researchers na naandyan? Kukover na lang sa baba para hindi tangayin ng hangin. Sa lakas po ng hangin yan.
My goodness. Ilang metro na lang po away from the ground, no? Ang ating mga kababayan, nagko-cover na lang. Pero wala silang makubiran, kundi talagang yuyuko na lang o kaya dadapa para hindi sila matangay ng hangin. Sa lakas ng hangin yan, no? Kung may hiya pa naman tong uh, chikwang ito. Tumatagal po yan ng sampung minuto. Mahaba na rin po diyan, ah, di ba? Sa ten minutes, nagbugahan ka ng hangin. Eh lalo kung basa ka. Kung basa ka pa ng dagat tapos may napakalakas na parang exhaust fan eh. Tumapat ka doon sa bu- buga. Eh talaga naman, tingnan mo yung isang kababayan natin, talagang dumapa na lang. Basang-basa yan. Ba nakakaantig? Kung nasa tamang pag-iisip pa naman tong mga to, di ba, mga idolo? Tapos may ilan tayong kababayan na kinampihan pa itong mga gawain illegal ng China. Alam nyo, nag-uumpisa yan sa mga ganyan dahil uh, lumalabis ang mga yan dahil sa panahon ng Pangulong uh, Duterte, aba nakipagsundo itong uh, Pilipinas diyan po sa China dahil lang uh, dahil nga po medyo dikit itong si uh, Pangulong Duterte at itong si Xi Jinping. Ang problema lang dito, okay naman sana yon, walang problema kasi ang uh, uh, ang uh, reason ni uh, Pangulong Duterte noon ay mamangka na lang sa dalawang ilog, kaibigan mong Amerika, kaibigan mo rin ang China. Pero ang hindi maganda dito mga idolo ay habang kinakaibigan natin ang China, Medyo lumampas na sila dito sa pagiging mabait natin sa kanila. Naglagay ng napakaraming milisya diyan po sa West Philippine Sea. Dinahan-dahan nila. Ha? Sinamantala ang ating kabaitan, which is atin naman po talaga sa napakalayo po talagang uh, distansya ang China diyan po sa West Philippine Sea. Pasok po yan sa two hundred uh, nautical miles ng ating pagmamayari. Pero ang ginawa kasi nila, instead na tumupad sa pagiging kaibigan, aba, nag-research din pala sila at diyan nila natutuklasan na meron nga palang langis o pakinabang yang area na yan. Kaya nagdahan-dahan na sila at gusto na nilang ipagpatayan talaga riyan. Ang katunayan yan mga idolo ay talagang, teka, pakita natin ang mapa kung gaano kalayo talaga ang China. Saan yung China? Yang sa mapang yan. Diba? Ang China, halos yan yun itong dilaw na ito, yan yung kiniklaim nilang nine dash line. Ito China area na to eh, China area. Pilipinas, oh, nasa gilid mismo ng Pilipinas. Mahagupit na nga dito. O, di ba? From Luzon, halos sinakop na nila sa gilid mismo ng Palawan. Paikot. Pero ang tanong dito, bakit pagdating sa Vietnam, hindi nyo ginaganito? Pagdating ng Malaysia, hindi nyo ginaganyan? Thailand, Indonesia, bakit hindi nyo ginaganyan? Mga barko ng China pumupunta ng Vietnam, sinasagasaan lang Vietnam, ba't hindi ginera ang Vietnam? Pero pagdating sa Pilipinas, dahil mabait tayo at mahina, sagot lang na itong mga propagandist na to, mga propagandang inject, mga ibang uh, pag-iisip ng mga Pilipino natin, mga ilan lang naman po ito, na kisyo, pagka uh, awayin natin ang China, baka girahin tayo. Naku po! Kung kigira ang China, ay dapat ginira na nila yung Taiwan, ginira na nila yung Vietnam, ginira na nila yung Malaysia. May claimant din naman po itong mga bansang ito. Eh bakit pagdating sa Pilipinas, napaka-agresibo nila? O, dahil sa mga balita, merong uh, gentleman's agreement daw between Xi Jinping, the China Communist Party, and uh, the former president.
Eh, yan po hindi natin na alam po yan dahil hindi naman po uh, inamin o nagsalita itong si uh, former president kung mayroong gentleman, gentleman's agreement. Pero ang nakakaano dito, nakakasama lang ng loob dahil patuloy pa rin, umaangkin, walang resibo. Ang resibo nila, panahon sa kwento, kwento-kwento ng kanilang mga ninuno. O, di ba? Yan ang resibo nila, ninuno nila, yung nag, uh, nagdi-declare na sa kanila ito. Samantalang sa atin, nanalo tayo, patunayan sa buong mundo na pagmamay-ari natin ito. Nasa loob ito ng two hundred nautical miles, pagmamay-ari mismo ng Pilipinas. O, di ba? Pero itong uh, mga Chikwa, siguro naasar dahil napakaliit. Ano lang ba itong uh, Pilipinas? Napakaliit lang to, tadyakan lang to, wala na. Eh di ang ginawa nila, aggressive. Napaka-agresibo. O, yan ang nangyari ngayon. Para sa inyo, panahon na ba ito? Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang uh, mga Pilipino. Ipaglaban kung anong meron tayo.